Dito na naman tayo, idol. Um, may nakita kasi ako habang nagtatrabaho ako, may nakita ako ditong lalaki. Yung mallard, mallard drake na tinatawag. Ngayon po, sabi ko, ilang beses na ako nakapunta dito pero wala pa rin, wala akong nakikita. Imposible naman na nag-aabang yung lalaki dyan. Bantay kasi palagi yung asawa, yung, ay, yung lalaki. Diyan lang pagala-gala. Yun nga po, inaano ko talaga kung saan. Saan mga lodi. Iniisip ko kung saan. Dito lang yung banda eh. Ang pagpunta ko dyan, may lumipad. Kaya hanapin natin mga lods. Hanapin natin dito. Dito lang yan eh. Mga gilid-gilid lang yan eh. Kita mo yung mga yan? Ayun, oh. Running water yan. Kaya gustong-gusto ng mga mallard. Yun ang mga ganito, yung malapit sa tubig. Dito lang yan eh. Sa mga, gaya ng mga shelter na yan. Ito, buhay pa to na kahoy pero may mga damo na nakatabon. O dito, tingnan natin dito kasi parang may mga ano, apak-apak oh. Kita nyo yan mga lodi, may nakaapak oh. Diyan, may butas dyan, tingnan natin. Iyon mga lodi. Yun. Yan mga lodi oh. Meron na naman. Di ko lang alam kung balot na yan o penoy. Parang penoy to eh. Ayan. Yan ang mga lodi. Siyam na piraso. Kunin na po natin. Baka makain pa ng ibang hayop. Yan lang mga lodi. Tingnan mo, malapit lang sa tubig oh. Tapos yan, pugad na niya. So yun lang, napakadali lang. Napakadali lang mga lods. So don't forget to subscribe and keep on watching mga lods. Salamat, salamat. Dito lang yan oh, water. Ilog. Yan lang siya. Oh. Mm, lapit lang oh. Yun lang mga lods.